Dalawa dito, dalawa.
Oh, dyan na kayo sa buntot. Kahit, kahit huwag na dito. Kaya na ito. Kaya na ito.
Hati-hati tayo.
Wag.
Ayan po mga kasakay, tayo po'y mag-aabang po dito sa A M ng bultuhan po na kanilang huli. Ito, ito po mga kasakay, ang mga vlogger po. Matagal na po dito sa Dinahican.
Yan, shoutout po.
Oh. Ito po, Don T V Vlogs.
Don T V Vlogs po.
Saka si Kapacific po. Ito po lang natin ano, Kapacific.
Ayan, uh, paki-follow natin po si ano, Idol.
Ah, pakipalo na po. Ah, mm, mm.
Ayan, maraming maraming salamat po.
James T V po sa akin, sa Idol.
Ayun. Idol, uh, shout out Idol. Uh, paki-follow niyo po si ano, si James T V.
Ah, ah, ah. James T V.
Ayun.
Pati po si ano, mga kasakay, si Kapacific Vlog.
Ah, uh, ayun, uh, shout out po sa inyo.
Ah, ah, shout out. Yan na po mga kasakay. Yan na po ah, una pong baba ito ng bultuhan. Ito na po. Abangan po natin mga kasakay. Ito na. Ito po mga mag-urnal oh.
Shoutout sa mga hurnal.
Tapos si Jetro, mag-urnal si Jetro. Yan. Ito po mga kasakay oh.
Ilan, ilan yan, ilan yan?
Malaki po. Ayan oh.
Lagot yan. Lagot yan.
Yan na lang tan, yan, gamitin nyo.
Ibalik lang yun, balik.
Oh, ito, ikot, ikot. Ikot. Ikot nyo, ikot.
Ayan po mga kasakay, bubuhatin na po ang unang dala po nilang ano, bultuhan.
Hindi, wala nang kaya ito. Kasi
Ano po mga kasakay, ah, papasan na po nila.
Hindi dyan. Ay, dito ang ano na yan ah.
Ayan po natin mga kasakay kung ilan pong tao ang kayang bumat ito.
Tawan. Di, may alalay yung iba sa gitna.
Ito, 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 alalay, dito lang banda, dito.
Ito po ang bultuhan ngayon.
Dito lang.
Lagay plastic. Lagay plastic. Anim po.
Dito nga, boys.
Mga bangay dito. Sa kabila yung lima. Yan. Bali ito lima ang ibaba rito sa tukod. Yan. Shoutout po kay Kasangga Vlog. Ay, dito dito. Yung nakahuli ngayon. Wala pa.
Apa ba? Wala pa.
Dalawa na kayo dyan, dalawa.
Kaya yata yan.
Dito lang kayo, kabila gilid. Oh, dito lang kayo.
Yung ano pala yung lubid, paano nila? Sige, sige, buhat, buhat, bubuhatin ko yan sa gitna.
Ito po na mga, mga kasakay oh. Ano na po, apat.
Sige dyan, mag-
Mataas yata na, hindi ko.
Oh, dalawa dito, dalawa.
Oh, dyan na kayo sa buntot. Kahit, kahit huwag na dito. Kaya na ito. Kaya na ito.
Ayan.
Vlogger, vlogger.
Vlogger, vlogger.
Vlogger, vlogger.
Oo, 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 oo. Oh, sa atras, atras, atras.
Oh, kalaki yan eh. three hundred din natin ito. Oh. Ayan na po yung mga kasakay na ano. Unang ano. Nababa po na sa ano.
Ganito, malaglag.
Laki.
Yung hilahin, bawasan mo. Bawagas gas.
Laki po mga kasakay. Yan na po mga kasakay yung pangalawang dala po dito sa tabi ng bultuhan. Bali ito po yung dalawa na. Dalawa na po itong bultuhan ng karga. Kanina po mga kasakay ay ano ay isa lang po. Abangan po natin mga kasakay. <clears throat> Abang, abang, abang tayo. Ito na po ang pangalawang hapit. Dalawang bultuhan din po ang ano, karga nitong balsa. Mga kasakay oh. Kalaki po oh. Aba. Yan po kalaki.
Picture, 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 guys.
Picture, picture, picture.
Guys. Kawayan, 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 nak.
Kaway.
Oh, dati pisto ulit, dati pisto.
Gusto. I'm sorry.
Lalay na iba, lalay.
Kabila, kabila.
Ay, Oh, sa kabila.
Dito, sa kabila muna, dito.
Sa kabila, dyan.
Dito.
Pisingin mo na.
Sige, hawak hawak sa akin. Pag hindi nabali, ako ilalaban ng pustahan, pag ito nabali.
Wala, wala masyadong pwersa dito eh.
Hindi ako makaibig kay Dodo.
I'm sorry.
Sige, sige, sige.
Doon na yan, doon na pumlas na. Nakaabang na doon. Abang na ng pasali, ano, abang. Abang ka rito ha, alalay. Paunahin niyo muna yung unahan. Yan, yung unahan.
Yan na. Up.
I'm sorry.
Oh, dito, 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 dito.
Tulong dyan. Kaya-kaya na nila.
Uy, bigat.
Yan pa po isa. Mamaya po natin pupuntahan mga kasakay. Yan pa po isa. Kabila. Abangan po natin.
Pacific, Transca Pacific. Ito po idol yung ano eh, kahit para may sarili kang cameraman ba?
Maganda nga sana, mayroong sariling camera. <laughs> Wala pa tayong pang ano, pang bayad.
Uh, uh, uh. Hindi rin po na, na ano, naalog din po, hindi rin po naalog siya.
O, tayo, tayo, tayo nga Matulong sir.
Hindi po mal... Uh,
O, tayo nga pa, tayo nga pa.
ah, kalaki po mga kasakay oh. Ah.
Oh, lima pong bultuhan ang huli po ng A M, lima po.
Limang bultuhan po ang huli ng A M.
Ilan, ilan pa si yung mga busing, ilan?
Ah,
Lima, siyam na barilis.
Aba, lima daw, siyam na barilis, si A M po.
ah. Kami nga nila kay Eugene, lagot, dalawa. Kay Kuya ano ah, kay Kuya Ribi na ya.
Ilang araw tayo sa laot, mga kaibigan.
Lagot.
Malaki. Malaki rin.
Malaki din. Kasi kay Marvin ay lagot din.
Isama mo, isama mo ang isa.
Madami kayo uli.
Taba, mahigit twenty lang yun.
Cobra, isama mo si Cobra pare! Artista na tayo! Nung araw!
May mga maliliit kaya.
Away, vlogger na rin si Chang!
Ah.
Dumawi na vlogger!
Uy, ang magkakari dati, ano na, vlogger na.
Boss! Vlogger! Vlogger ng kakare, ba? Vlogger na.
Po.
Ten time!
Vlogger ng kakare. Vlogger na. Sige, kahit sino, malaya maging vlogger. Sige, yabate.
Baka mamasama po mga sa
Buhat, mga kaibigan! Baka hawak pa lang! Oo, oo, oo. Hawak!
Hinahanap. Sa mga hurnal.
Sige, kaya! Kung bawal itong... Eh, kakalawang. Wag!
Kabulas ka man.
Ano lang yung
Wala kang kaingayan diyan, wala ka namang kaparte diyan.
Wala kang makakababaril ka. Ay, naawa pa ko sa'yo.
Wala ka namang kaparte diyan.
Tay, sigang ko ito.
Yung sa Facebook ko, puro tayo.
Magkakasing laki sila.
Viral, viral, viral tayo.
Okay.
Pare, pare, yan, angat.
At.
Ay, ayan. Lapit na, lapit na.
Ayan na.
Maya, maya, maya. Okay.
Dito, dito.
Okay, beto. Oh, ya. Okay. Ah, si Bangis naman, testing Bangis.
Isa din yun.
Oh.
Maya, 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 maya.
Pantay kayo, pantay.
Kaya na natin nga, kaya na nila yan. Yan. Wala, hindi, paano tayo makakasingit dyan?
Ala.
Kaya kaya hurnal, sikat oh.
Vloggers po, lahat. Vloggers. Vloggers na.
May sahod din kami dyan ha.
Oo. Mag-inom tayo.
Oh, magkainom tayo, beer.
Here. Yan po mga kasakay. Bali, tatlo na pong bultuhan po ang nababa po dito sa Fishport. Mga kasakay.
Lalakihan po itong ano. Ano po mga kasakay, yung huli pong dala po ng ano, ng mga bultuhan po. Last na po ito. Bali lahat po ang huli nila ay lima. Ano mga kasakay?
Ito na, hanap, hanap. Hanap, andyan, ito na.
Pa-pleasing pa ba?
Oo, ang damo gina. Oo, bulsa. Oh, may babag.
Hati-hati tayo.
Wag. Delikado ka.
Oh, malaki po nitong isa po ah. Oh, laki.
Ah! Ay, bisita ko, bili kami two hundred kilo.
Yun.
Ay, ito, bibili ka dyan. Ano ito, bibili ka dilawan? two hundred kilo. Oo nga, bisita yun. Ano ito, bibili ka dilawan?
Ah, wala kung magkano?
Ba't mo tinanggal? Isuot mo na nga yan, tapos siyan na lang.
Yan mga kasakay, kaya po nagkakasunod-sunod po ang huli ng mga ganitong bultuhan dahil season po ngayon nila. Season po ng mga malaking barilis.
Mamaya, uy, ug!
Mga kasakay, tinatalo na po ni Kuya oh.
Huwag mo isama dun.
Hmm.
Bili kayo isda, two hundred kilo te. Bili kayo isda. Hoy, puta kayo ah! Tayo na kayo ah! Huwag! Mamaya na! Ay, picture mo na sila.
Isa-isa. I-plaster nyo rito ah, para mabilis.
Mamaya, ikot natin, ikot! Ikot, ikot, ikot! Dito na natin yung plaster.
Paikutin ninyo rito at malapit ang pababa.
Ikot, ikot, ikot.
Bago ang pagbuhat, iparing nyo muna dito.
Ah, picture na muna sila! Hoy, picture na muna sila!
Oh, picture muna, picture, picture, picture.
Hoy, tabi, hoy! Hoy, tabi!
Ah, picture natin. Sige po.
Bangis, sali ka dito, Bangis, si Bangis.
Wala, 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 wala.
Yan. Sulong. Oh, magpasulong kami ba?
Hoy, tabi!
Ngiti. Ngiti naman tayo, ngiti. Oy, sige ta.
Kasama, kasama, kasama sila. Selfie.
Okay naman po, ma'am. Kayo naman.
Eh, bawal yung dilawan, two hundred kilo.
Ma'am, kayo naman, ma'am. Kilo, kilo. Medyo iparing nyo muna ng kaunti dito yung unahan ah, para ay yung ano, para makapista sila.
Dito muna, pati muna dito.
Hindi, hindi, iyang, iyang inyong ipaling nyo, mamaya yun.
Maya, maya.
Okay, balik ate, balik ate. Up. Mamaya, mamaya, mamaya kayo.
Okay, dalawa kayo.
Hoy, puta, huwag niyo bintayan ah. Ayos kayo ah.
Kami na nga tutulong sa'yo eh.
Tulong sa'yo.
Uy! Ba? Lasing.
Lasing pa, lasing.
Ang over pa yata. Sayawan. Ayan po mga kasakay, bali apat na po ang nandito po sa fishport. Oh! Aba, nabigyan pa. Oh, ayan po mga kasakay, ito na po ang huling bultuhan na nilalagay po sa fishport. Dadalhin sa fishport.
Ba't bawal? Bawal mo kaya.
<laughs> Magagawa niya ng ano ah.
Hindi alis kapag umalis na nga ako ay.
Ito po mga kasakay, ang huli. Apo.
Ako na nga nagpresyo.
Ako naman bubuhat, nakakaya sa inyo. Ako naman.
Oh, sus, sige! Pasali mo, ata namin sa'yo.
Doon ka sa unan.
Oh, dito ka, para matestingan ka. Sus, tayo nakalaki-laki katawan ay.
Iya, bigyan mo nga si Bangis Mano. Arimar.
Oh, pagbigyan sa bangis. Hindi, ganito, ganito.
Para naman to, eh, putay na. Ayos na ganyan, umiiyak na oh.
Ito ang mabigat.
Mga bangay.
D J I.
Tawag nila sa limang piraso, di ba sa'yo?
Ah.
Ito na sa'yo.
Magkano ito, mga three hundred na
twenty-four.
Kabons!
Yung memory mo. Pag, kahit naman mumurahin na memory lang, mga tatlong libo.
Kabons!
Matagal ito. Ayoko ng ano, GoPro.
Bangis.
Maliit na. Ito, sira pati yung...
Hintay ko kasi yung drone ko.
Yung maganda, drone. Ah, nagtanong ako ng D J I na ano, ay drone na pa seventy-five thousand naman.
Puta, drone pala ang bibili ka man. Drone.
Paano?
Oh, abante mo na, abante, abante.
Meron. Kaya kaya mo yan. Parang nakadrone ka sa Pacific ba? Ayan po huli. Ito na po ang huli mga kasakay. Ito na po.
Dalawa, tatlo. Ba?
Ay ba, hirap.
Hindi yan, hindi yan ako. Sige, sige, sige.
Tingin ko yung mga alis ka naman yung iba ko.
Abante mo na, abante mo na, abante.
Hmm.
Up, up, up.
Oh, maganda. Okay, mga dalawang taon na yun. Pero doon naman ako, napanood niya mga yung bangko. Nakita ko naman yung ano mo.
Uy, akala ko ito baris. Alalayan, alalayan. Hoy, Jitro! Dito ka, Bans. Si Yabag.
Dandan, dandan!
At yan po mga kasakay, tapos na po magbaba ng mga bultuhan. Bali lima po ang kanila pong huling bultuhan.